Isa, dalawa, tatlo. Pwede na ba ito pang ulam? Ha? Hati-hati lang ha. Ha? O, bigas, ulam. Bigas, ulam. O sige, dagdagan natin yan. O, hindi. Bigas, ulam. O yeah, tabi nyo na yan. Wow, kailangan, mara kailangan, kailangan marami tayong may dadaanan pa tayo, no?
Hmm.
Bahala na. Oh. Oh, bigas, ulam.
Saan tayo pupunta?
Kahabaan na Sumulong Highway kung saan tayo magbibigay serbisyo publiko sa mga karapat dapat.
Eh, paano yung biyanan?
Ah, tablado mo na mga biyanan ngayon. Sa sobrang dami nila, hindi ko sila kaya. <laughs> Nakita niyo mga guys ha, sa sobrang dami ng biyanan, hindi ko sila kaya. Kaya, gamay-gamay lang. Eto guys, samahan mo ako guys. Eto, may nakita ako rito eh. Tao po! Mayaman pare ah. Mayaman. Ah, may ulam kayo dyan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Oh. Pambili ulam, five hundred. Ah, sino tao rito? Oh, hati-hati lang. Pamerenda. Oh. Oh. Ha? Oh. Uy.
Hello po.
Pangulam.
Pasok ya.
Ha? Oh, bigas, ulam. Bigas, ulam. O sige, dagdagan natin yan. O, hindi. Bigas, ulam. O yeah, tabi nyo na yan. Wow, kailangan, mara kailangan, kailangan marami tayong may dadaanan pa tayo, no?
Hmm.
Bahala na. Oh. Oh, bigas, ulam.
Thank you, salamat.
Ah, dito.
Salamat, boy.
Pasalamat kayo rito kay Kuya Diegs T V.
Ay, pangalan, wala pangalan.
Kuya Diegs T V.
Salamat ka, Dix. Salamat.
Oh, happy ba happy? Oh. Sige, tuloy lang sa trabaho.
Salamat. Salamat kaya.
Ah, sige, thank you po.
Okay guys, dahil sa meron na tayong nadaanan, samahan nyo kami. May pupuntahan pa kaming lagi po namin nadadaanan. Go! Yan, nakita nyo mga guys, talagang lalakarin namin to, ang kahabaan ng Sumulong Highway. Uy, may tao pala dyan, akala ko wala. Marami ka mga pangulam to. Isa, dalawa, tatlo. Pwede na ba ito pangulam? Ha? Hati-hati lang ha. Okay na yan?
Ito na, oh, pambili ng ulam mo.
Pangulam lang ha. Tikim-tikim lang. Alam mo naman, marami tayong dinad.
Ako din!
Okay. Mayaman ka.